Magandang hapon sa inyong lahat, guys. At araw ng <laughs> linggo ngayon pero may trabaho. Tapos na naman yung isang araw na pagtatrabaho. At saka Happy Chinese New Year sa inyong lahat, guys. Nung kwento ko lang, guys, nung pumunta ako doon sa bahay ng amo namin para makipag-celebrate ng Chinese New Year. Ayun, madami naman silang handa. Tapos masasarap na pagkain. Saka doon ko na rin binigay yung utang ko sa amo namin. Tapos nung pumasok ako sa bahay nila, hindi na ako kumatok kasi nakabukas naman yung bahay ng amo namin, yung gate. Hindi na rin ako nag-doorbell kasi bukas nga eh. Tapos bigla na lang ako pumasok sa pintuan, naki-hello ako sa amo namin pero hindi na narinig. Pero yung amo namin na lalaki, narinig niya. Sabi niya, "Hi," sabi niya. <laughs> Tumatawa, sabi niya, "Ang taba-taba mo na," <laughs> sabi niya sa akin. <laughs> Tapos nung nakita ko yung amo namin na babae, sabi niya, "Paano ka pumasok <laughs> diyan sa pintuan, ma'am? Nag-hello ako sa'yo pero hindi mo ako naririnig," sabi ko sa kanya. Tapos sabi ko sa kanya, "Ma'am, mamaya bibigay ko yung sweldo mo," <laughs> sabi ko sa kanya. <laughs> Tuwang-tuwa silang lahat. <laughs> Hindi niya alam na yung paunang bayad ko sa utang ko sa kanya. Tapos sinabi ko sa kanya na yung ikalawang pagbabayad ko sa kanya ay sa May. Pero sinabi naman ng nanay ko na unti-untihin ko na lang bayaran kahit na yung nanay ko na lang yung mahuli na bayaran ko. Kaya siguro ang gagawin ko, yung sasahurin ko ngayong February, pag kasya, bigyan ko ulit ng amo ko ng 500. Tapos yung sasahurin ko sa March, bigay ko ulit 500. Para matapos na yung <laughs> utang ko sa kanya. Tapos yung bonus ko na matitira, sa nanay ko na lang ipambabayad yun. Kulang pa nga yun eh, yung natitira kong bonus. Pero dagdagan ko na lang. Tapos nung naibigay ko na yung utang ko sa amo ko, ayun, umakyat siya. Tapos pagbaba niya, ayun, namigay na ng red card o yung tinatawag na angbaw. Tapos dalawa yung binigay niya sa akin. Hindi ko alam kung magkano, pero dati-dati <clears throat> 50. 50 sa birthday, 50 rin sa Chinese New Year. <laughs> Bale, 100 lahat siguro yun, pero di ko pa sure, hindi ko pa kasi tinitingnan eh. Saktong-sakto, mayroon na akong pamparenew ng passport. <laughs> Grabe, ang saya-saya doon, guys. Pero hindi ako masyado nakakain kasi nga nung tanghalian ng 9, nabusog ako. Yan, ang ingay ng ibon na. <laughs> Andun rin yung mga dati kong katrabaho, yung nagturo sa akin kung paano mag-marinate ng ano, ng manok, whole chicken. Tapos yung nagturo din sa akin na paano magluto ng noodles. Saka yung pamilya niya andun rin. Tapos merong baguhan na trabahador, katrabaho nila na taga Myanmar rin. Tapos yung nanay ko, tapos yung mga kamag-anak ng mga amo namin, nandun sila. Kumpleto sila eh. Yung amo naman namin na bata, yan, binibigyan kami ng mga beer, pero ano, hindi ko tinanggap kasi nga hindi ako umiinom. <laughs> Pero yung kapatid ko, ayun, tinanggap niya. Oh, uminom siya ng ano, hindi ko alam kung anong klaseng beer yun. Rose beer ata yun. Pero ano eh, sila lang. Tapos yung kapatid ko uminom ng beer. Naku, baliktad na. Yung asawa niya, tinigil na uminom. Pero itong kapatid ko naman, <laughs> umiinom ng beer, pero hindi naman yung ano, minsan-minsan lang naman siguro. Nung ano lang, Chinese New Year na ano, yung nagdiwang lang sila, nag-celebrate nung 9. Yan, malapit na ako sa aking inuupahan, guys. Grabe. Kita nyo naman yung gupit ko kahapon, di ba? Yun yung tips kung paano makatipid bilang OFW. Saka para sa akin, mas okay na yun. <laughs> Kasi <laughs> ang mahal ng pagpapagupit dito, guys, $15 oh. Kaya yung razor ko, matagal na sa akin yon. Binili ko ng mga $67 yun. Hanggang ngayon, okay pa. Kaya ayun na guys, maipapayo ko kung gusto nyong makatipid, kung OFW kayo o hindi, pwedeng pwede nyong gawin yung tips ko guys para makatipid, o di ba? <laughs> At nandito nga na ako sa aking inuupahan na bahay guys, at maraming salamat sa inyong panonood. Peace! I'm